Daming alagang pusa. Uh, alagang pusa. Ilang kaya to? Bilangin mo nga rin. Dami, no? Dito nakatira yung mga pusa. Mm-mm, no? May sari. Mm-mm. Ayan yung tirahan ng mga pusa. Ayan, no? Ha? Nino? Daming pusa. Oh. Malilinis yata yung mga pusang to. Ayan, dami. Tapos, ayan yung gamot sa ubo. Oregano. Tabi ng pusa. Linis ng pusa, no? Oh. Daming pusa, guys. Ha? Hmm. Tap. Ang daming pusa, guys. Tapos, dito sa paligid niya, mga tanim-tanim. Ayun, oh. Tanim, tanim. Ayan. Tanim, tanim. Ayan. Thank you, guys, sa panonood nyo. At saka please subscribe. At saka paki-like, guys. Ayun, oh. Ayun, pusa.